Magandang araw sa inyong lahat. Nagagalak akong makita ang bawat isa sa atin na nagkakaisa ngayong espesyal na pagkakataon, ang pagtatapos ng ating pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Isang mainit na pagbati sa lahat ng guro, mag-aaral at sa buong komunidad nagkakatuwang upang bigyang halaga ang kahalagahan ng ating sariling wika at kultura. Ang Buwan ng Wika ay isang panahon na nagbibigay daan upang ipakita natin ang ating pagmamahal sa ating mga wika. Ipinamamalas natin dito hindi lamang ang ating husay sa pagbigkas at pagsusulat, kundi pati na rin ang kahalagahan ng mga salitang nagmumula sa ating mga puso't isipan. Sa bawat tula, awit at dula na ating inihandog sa buong pagdiriwang, ipinapakita natin ang kakaibang yaman ng ating kultura. Ito ay isang pagkakataon upang tayo'y magbalik tanaw sa mga pangaral at kwento ng ating mga ninuno. Sa pamamagitan nito, narito tayo hindi lamang upang ipagdiwang ang mga katutubong salita, kundi upang patuloy na buhayin ang mga ito sa kasalukuyan. Hindi lamang tayo nagtitipon-tipon upang ipakita ang ating talento, kundi pati na rin upang bigyang pugay ang mga dakilang manunulat at makata na ating bansa. Sila ang nag-ambag ng kanilang galing at panahon upang mapanatili ang kahalagahan ng wika sa ating lipunan. Sa bawat pagsusulit, pagbigkas at paligsahan na ating pinagdaanan, napatunayan natin sa ating sarili na kaya nating ipaglaban ang ating kultura at wika. Ang mga pag-aaral na natutunan natin mula sa mga ito ay hindi lamang para sa kompetisyon, kundi upang mapalaganap natin ang halaga ng pagkakaisa at pagmamahal sa ating pambansang wika. Sa ating pagtatapos ng Buwan ng Wika, ang ating mga puso ay puno ng pasasalamat sa lahat ng mga nag-ambag at sumuporta sa ating mga gawain. Ang inyong dedikasyon ay nagpapakita ng malalim na pagmamahal natin sa ating wika at kultura. Patuloy sana nating pangalagaan at palaganapin ang diwa ng Buwan ng Wika sa bawat araw ng ating buhay. Ako'y lubos na nagagalak na tayo'y magkakasama ngayong araw upang ipagdiwang ang programang pangwakas ng ating Buwan ng Wika. Isang taon na naman ang nagdaan kung saan tayo'y nagkakaisa upang bigyang pansin ang kahalagahan ng ating wika at kultura. Ngayon, tayo'y nagtitipon upang ibukas ang ating mga puso at isipan sa tema, Wika ng Kapayapaan, Seguridad at Inklusibong Pagpapatupad ng Katarungang Panlipunan.
Sa pagpili ng temang ito, tayo'y nagbibigay diin sa mga aspeto ng lipunan na may malalim na kinalaman sa ating buhay araw-araw. Ang wika ay hindi lamang bunga ng komunikasyon. Ito'y isa ring instrumento ng pagpapalaganap ng kapayapaan at seguridad. Sa pamamagitan ng wastong paggamit ng ating wika, naipapahayag natin ang ating mga damdamin at hangarin ng mapayapa at maayos. Ang seguridad ay isang mahalagang haligi ng ating lipunan. Sa pamamagitan ng ating wika, naiiparating natin ang mga patakaran at direktiba na naglalayong mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng lahat. Ang pagpalaganap ng wastong impormasyon at edukasyon sa pamamagitan ng ating wika ay isang hakbang patungo sa mas ligtas na pamayanan. Ngunit ang katarungang panlipunan ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng temang ito. Ito ay nagpapakita ng ating adbokasiya para sa pagkakapantay-pantay at pagkakaroon ng boses ang lahat sa lipunan. Ang ating wika ay isang kasangkapan upang itaguyod ang katarungan at itaguyod ang mga karapatan ng bawat isa. Sa bawat salita at talumpati na ating ipinakita sa buong buwan, sa mga awit na inawit at mga tula na ating binasa, tayo'y nagbibigay pugay sa mga katutubong wika at kultura na may malalim na kaugnayan sa temang ito. Ipinapakita natin ang ating pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang mga kontribusyon sa paghubog ng ating lipunan. Sa pagtatapos ng programang pangwakas na ito, naway patuloy tayong maging instrumento ng pagbabago sa pamamagitan ng ating wika. Gamitin natin ito upang mapanatili ang kapayapaan, seguridad at katarungan sa ating lipunan. Maging boses tayo ng mga hindi naririnig at tagapagtanggol ng mga inaapi. Sa ganitong paraan, tayo'y magiging bahagi ng pagpapalaganap ng mga mahalagang mahalaga para sa ating lahat. Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Naway manatili tayong mapanagot sa pagpapalaganap ng halaga ng ating wika. Hindi lamang ngayong buwan, kundi sa lahat ng pagkakataon. Isang maligayang pagtatapos ng Buwan ng Wika sa ating lahat. Mabuhay tayong lahat at mabuhay ang ating wika at kultura. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagiging bahagi ng espesyal na okasyong ito. Naway magpatuloy tayong maging tagapagtaguyod ng wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Mabuhay ang ating wika, kultura at ang pagkakaisa ng bawat isa. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.
Dakilang lahi, nasa iyong tangi, pag-ibig ko, inang bayan. Isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Nang pahiran ko luha ng iyong puso ay natayo muli ang karangalan mo. O ang pag-ibig ko'y sa'yo, inang bayan. Ikaw ang siyang dalangin ko sa Diyos kailan pa man. Kuminang ng iyong bituin at sumikat ng araw, ang kalayaan mo'y sinisigaw. Ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayo manggi ang kulay mo, dugo't pawis inalay mo, di ka na maaapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko'y sa'yo, inang bayan. Dakilang bayan, kapayapaan, iyo'y muli nang nakamtan. Tulad nung araw, bago inagaw ang kayamanan mo, ang iyong Nang pahiran ko luha ng iyong puso ay natayo muli ang karangalan mo. O ang pag-ibig ko'y sa'yo, Inang Bayan.